Guys, welcome back for another video. Yan, kauwi ko lang. At overtime na naman. Bali bukas, Sabado, may pasok. Yan, kauwi lang. Tara, samahan niyo ako. Ito nga pala akong Blue Store ngayon. Bibili ng gatas. Tsaka yung pwedeng mailuto na rin bukas pang almusal. Kasi Sabado bukas, may pasok kami. Dapat day off na eh. Kaso may pasok pa. Bali yung Chinese New Year next week na. 9 days siya kaso may pasok kami ng Sabado. Bali 8 days na lang siya. At sayang yun, pasukan natin. Overtime din yun. At mamaya na lang, bike muna ako. Malapit lang naman yung Blue Store dito. Sa pinagbibilan ko ng itlog. Mamaya na lang guys. Yan, dito na ako guys. Bibili lang ako saglit. Bali nagpabili din ng itlog si Parin Junel. Bibili din ako ng gatas. May inumin ako mamaya. Pasok na naman bukas. Saturday OT na naman guys. Bili muna ako. Para makabalik din agad ng dorm kasi alas 9 na rin. Alas 9 na ng gabi. Bili muna ako ng egg. Nakabili ni parin Jonel. Yun, kita ko na. Guys, yung tag 43 lang daw. 43. 10 pieces na yan. Ang daming itlog oh. Ito naman yung gatas. Yan mga inumin. Guys, may milk yan. Ito bibilin ko. Pwede na yan. Pangalmusal pala. Yung pangalmusal. Almusal, pangalmusal dito. Guys, ang dami nilang tinda dito. Iba-iba. May karne. May mga isda. Yan, tilapia. 69 lang isa. Yan, mga kikiam. Parang kikiam. Hindi ko na alam yung iba dyan. Doon, gulay.
Pa. Dati may hotdog dito eh. Saan kaya na ito? Ito lang, pang almusal bukas. Pwede na to. Wala akong walang bilhin eh. Ano bibilhin ko? Yun na, okay na yan guys. Okay na yan. Wala na akong bibilhin. Yun, may hipon din pala oh. 159 na mahal. Diyan mga gulay. Puro gulay dito. Magbabayad na ako guys. Mamaya na lang ulit. Para makabalik na ng dorm. Naantok na rin ako. Pasok pa bukas. Mamaya na lang. Yun, nakabili na ako guys. At balik na ako ng dorm. Yung pinamili ko. Pinaplastic ko na kasi nakabike lang ako. Yan, balik na ng dorm. At oras na rin. Let's go. Ay, dito tayo dadaan sa taas. Sasakyan ko si Don eh. Pauwi na. Wala nang ganong sasakyan kasi oras na rin. Alas 9 na. Pag mga bandang 7 or 8 yan, marami pang sasakyan dito. Paano ba yan guys? Bukas na lang ulit. At pauwi na rin ako. Pabalik na ako ng dorm. Bukas na lang, may pasok pa. Bye-bye! Tingnan nyo guys, oh, wala nang ganong sasakyan. Kasi alas 9 na. Yan, malapit na ako. Diyan sa stoplight na yan, liliko ako. Malapit na sa dorm.